Pag-uulat mula sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Isinagawa kamakailan ng DTI Oriental Mindoro sa pangunguna ni Provincial Director Arnel Hutalia ang pamamahagi ng rice subsidy sa 16 na benepisyaryong rice retailer sa lungsod ng Calapan at isa mula sa Victoria. Ayon kay Hutalia, agad silang tumalima sa pagpapatupad ng Executive Order No. 39 na inisyu ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tungkol sa mandated price ceiling ng regular milled rice na 41 pesos per kilogram at sa well-milled rice na 45 pesos per kilogram. Bukod sa bilang na nasabing benepisyaryo ay makakatanggap din ang 37 pang rice retailers mula sa mga bayan ng Socorro, Pinamalayan, Bongabong at Roxas. Ang bawat benepisyaryo ay dumaan sa ebalwasyon ng DTI at saka ipinasa sa DSWD para mabigyan ng financial assistance na 15,000 pesos. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM Calapan City, nagulat na live para sa CMNPilipas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa CMN Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala, pinag-aaral